Ang laban. Inside, outside. Wow! Wow!
Ayun!
Papapap, papapap, papapap.
Grabe talaga mga idol!
Papapap, papapap, papapap.
Wala ka!
Papapap, papapap, papapap.
Grabe!
Inside, outside.
Intense na intense ang labanan mga idol. Ayun!
Hoy, mga, mga moves ng veterans.
Bornok Mangosong na po on the lead mga idol.
Ha?
Grabe talaga ang bakbakan.
Ito na! Sino kaya nakahold dyan?
Expert to fifty mga idol.
Hoy! Kimboy Pineda, Bornok Mangosong.
Or Pro Lights.
At Kimboy Pineda. C J Maningo, sponsored by Dinan Hernandez nasa pangatlo.
Wow, Bornok Mangosong.
Then, uh, Team Bulisan Cotabato Rider, uh, John Paul Arangis.
All shot on the lead.
Ayan, sumigaw na. Ayan na. Papapap, papapap, papapap. Oh, papapap, Bornok Mangosong.
Grabe ka talaga, B M one one one. Grabe.
C J Maningo, Kimboy Pineda, Ompong Gabriel, di basta-basta.
Wow, Elsin Maningo, Kimboy Pineda, John Paul Arangis, Ompong Gabriel.
C J Maningo is Team Dinan Hernandez.
Grabe! Woo! Pinasayaw mga idol.
No? C J Maningo, Team Dinan Hernandez nasa pangalawa.
Grabe, gumamit ang whip si Elsin Maningo.
Kimboy Pineda pangatlo. Pangapat, John Paul Arangis. Panglima, Ompong Gabriel. Then followed Botsokoy Planas.
Wow!
Number thirteen, one is Stanley Nunez and Balani Ogmalita. Alright. Yan yung ating uh, kaganapan ngayong umaga mga kapatid. Nakuha na. Papapap, papapap, papapap.
Ayun!
Alright, Dinan Hernandez Racing Team, uh, C J Maningo, nakuha na ang uh, unahan mga higala.
Bakbakan na Elsin Maningo! Wow! On the lead! Nakuha mga idol si Bornok Mangosong.
Pangalawa na si Bornok Mangosong, Team Dinan Hernandez on the moves.
Inside, Elsin.
Ayan na, outside, Hernandez Racing Team, Bornok Mangosong pangalawa, pangatlo, Kimboy Pineda, pangapat.
Outside Bornok.
Stanley Nunez na.
Alaka, grabe!
Arangis.
Wow! Woo!
Bakbakan ito na mas matirang matibay, Dinan Hernandez Racing Team and Bornok Mangosong of Team Yamaha.
Gumamit ng mga whip. Grabe ka talaga. Kakaiba talaga ang galawan mga idol. Elsin Maningo versus Bornok Mangosong.
Ayan na. Ompong Gabriel na sa panglima. John Paul Arangis, Kimboy Pineda.
Wow!
Botsokoy Planas, papapap.
Woohoo! Grabe!
Ala.
Grabe!
Papapap. Grabe talaga.
Lupat na.
No.
Grabe talaga mga idol.
Lumipad ka lang, huwag kang malikot.
Ayun, Ompong Gabriel.
Ayan na. Wow! Papapap. Papapap.
Alaka! Wow!
Dikit na dikit ang laban. Inside, outside. Wow! Wow!
Ayun!
Papapap, papapap, papapap.
Grabe talaga mga idol.
Papapap, papapap, papapap.
Wala ka!
Papapap, papapap, papapap.
Grabe!
Inside, outside.
Intense na intense ang labanan mga idol. Ayun!
Hoy, mga, mga moves ng veterans.
Bornok Mangosong na po on the lead mga idol.
Ha?
Grabe talaga ang bakbakan.
Hoy!
Uy! Bumagsak! Woohoo!
Ana lang ang karera.
Bagsak!
Wala tayong magawa.
Elsid Maningo, nakarecover na. Second, second position pa rin.
Oh, ah! Wow! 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 Hala! Pangatlo na! Pangatlo na!
Bornok Mangosong on the lead.
Pangatlo na!
Grabe.
Nasa pangatlo na! Ompong Gabriel nasa pangatlo na! Ayun!
Grabe, nagpakilala Ompong Gabriel.
Okay, Ompong Gabriel, humahabol.
Wow, ang kapatid ni Pia Gabriel mga idol. Ah.
Papapap.
Nagpakilala ng mga idol sa top fifty.
Papapap. Ang saya-saya, no? Ang saya-saya.
Ganda ng labanan ng top fifty mga idol.
Nagkamali ang Dinan Hernandez Racing Team, nagkamali.
Ah.
Ah, nagkamali lang. Ah. Papapap. Okay, nangunguna na B M one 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 from Team Yamaha and Dinan Hernandez Racing Team, Z J Maningo, Ompong Gabriel nasa pangatlo na.
So, Ompong Gabriel, ah. Katulog yan po. Wow, grabe. Nag-whip si Bornok Mangosong.
Pang-apat, Botsagoy Planas na, Danger Boy Nandigos, Kemboy Pineda, John Paul Arangis, humahataw na. Okay, next in line. Next in line, Novice Power Enduro, sixty-five C C. Novice Power Enduro, sixty-five. Prepare, waiting area, sixty-five. Nangunguna pa rin, Bornok Butterfly, Flying High Mangosong, The Lion of Philippine Motocross.
Grabe, oy.
Pangalawa, the B B Lion uh, ng Jensen by uh, Dinan Hernandez Racing Team. Uh, from Dinan Hernandez Racing Team. With a brand new bikes. Oh, Ompong, galingan mo, ang mama mo, napaos na. Oh, pinakamagandang mama, Mama Osang. Oh. Ayan, wala pa rin uh, katinag-tinag ang ating uh, The Lion, the King of Philippine Motocross, Bornok Mangosong. Ah, siya pa rin ang unguna sa lahat, followed by Dinan Hernandez Racing Team, C J Maningo. Pangatlo, Ompong Gabriel of Nueva Ecija. Pangapat, Digos, Danger Boy, Botsakoy Planas, and uh, Kimboy Pineda, John Paul Arangis, and Balani of Malita.
Wala pang checkered flag. Stanley Nuneza.
Grabe, oy.
Stanley Nuneza. Wala pang white flag ha? Pwede bang makahabol ang gustong humabol? Wala pang white flag. Malayo pa sa katotohanan nito. Okay, prepare. No base power Enduro. Nasa linya na ba? Waiting area sixty-five. Waiting area sixty-five.
So, still leading pa rin mga idol.
Stanley Nuneza from Kalasulay, Bukidnon.
Bornok Mangosong. Followed by
Bornok Mangosong pa rin nangunguna sa lahat.
uh, followed by Elcid Maningo. Dayon Ompong Gabriel, ikatulo.
From Davao City, then Dinan Hernandez Racing Team, uh, C J Maningo.
Dayon na ito ikaupat.
Uh, C J Maningo pa rin. Lumalaban. Bornok nag-wild na. Uh, nag-wild. Ang kanyang motor ang nag-wild, no? Sa Friday. Anak ka ng titing! Anak ka ng titing! Papalapit ang papapap, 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 papapap,
Wow! Woohoo! Ayun! Mama ka na inside!
papapap, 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 palakpakan.
Outside! Wow! Nagkasabayan ng lipad! Woo!
Inside! Inside! Papapap!
Grabe, Ompong Gabriel at pakilala mga idol dito sa Mindanao.
Hala ka. Ah, ganyan kabibo si Mami Osang. Ah, sarap kasama. Walang dull moment. Sarap kasama. Mami Osang.
So, Ompong Gabriel pa rin nasa third position.
From Nueva Ecija.
Hindi nakuha mga idol.
Rapapap. Ah, nangunguna pa rin ang Ompong Gabriel. Nasa pangatlo. Ah, grabe.
Wow! Grabe!
Dinan Hernandez Racing Team by.
Pinasayaw sa ere mga idol.
No? Dinan Hernandez Racing Team. Whip it to the light. Ah, Bornok pala. Si Bornok na yung nag-whip.
Elcid Maningo, ikalawa.
Akala ko C J. No, correction, yung nag-whip, Bornok Mangosong. Ito, bumabakbak sa likod, C J Maningo.
Checkered flag! Checkered flag! Wow!
Wow!
Woo!
Papapap.
Grabe!
Oo, nag-clicker pa.
Elcid Maningo, ikadua.
Atatat, papapap, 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 papapap.
Dahil ikatulo, Ompong Gabriel.
Rapapapapapap. Alright. On the third place, Mami Osang, kinabahan. Uminom ka ng tubig!
Dayon ikaupat.
Uminom ka ng tubig, Mami Osang! Ah, ay, nako. Ako ang uh, kinutasan ni Mami Osang. Masyado akong kinutasan. Okay, atong uh,